You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon na, ano tawag dito, second day ng mga warriors natin sa 71 miles. Yung mga nag second day, all good sila. Ang problema ko lang, hindi ko sila na ano, tawag dito, na-separate. Dapat pala binuksan ko yung isang pintuan, in-empty ko. Yan, yun ang ano ko. Pero all goods naman. Yung mga ibon, wala naman ako nakitang mahina. Basta ang aso natin, maingay. <laughs> So, congratulations dahil ano, nakayanan nila yung headwind, grabe. Lumabas yung talino ng mga ibon, kaya ready to go talaga sila sa activation natin. Karapat dapat lang sila ma-activate. So, isa yun sa mga dahilan ko na at least kapag ka after mo magbayad ng ano ng activation, at least alam mong ano, hindi na siya ano tawag dito, for donation. Kumbaga, lalaban na talaga siya para sa mga breeders kung kanino man siya. Yun. Ayun lang yung para sa akin. Gusto ko lang kasi makita yung quality ng ibon. Kumbaga, ganun ako mag-pick ng mga ibon brutal na kapag ka, tawag dito, headwind. Kasi ano na yun eh, tawag dito, palabasan na ng ano yun talaga eh, ng utak. Kumbaga, pigaan ng utak yun. Di ba? Kumbaga, at least ano, kapag ka inactivate mo yung ibon mo, at least alam mong ano, may talino talaga. Para sa akin, ganun. Ewan ko lang sa iba, siyempre kanya-kanya tayo ng opinion. So ako may hawak ng mga ibon nyo, so dadaan sila sa process ko talaga. <laughs> Ba, yun na nga, maraming maraming salamat para sa suporta mo. At least, ano, lumahok ka dito sa Campo Capistrano. Alright, so ngayon, dito sila, kumain na sila kanina. Pero pinalabas ko sila dahil kakagigising lang natin. Gusto ko lang silang ano, makita lahat. Kaya inopen ko yung release door nila papunta sa ano, sa labas. And then kapag ka sumisipol tayo, lalabas lahat yan. Tingnan natin ha. Ingay lang ng ano natin, alaga natin makukulit. Okay.
Come, come, come. Hindi ako pinapahiya, ha. <laughs> Yan, yan sila. Pero kung ayaw nilang lumabas, patunog tayo ng patuka kunyari. Mga ganyan, no? Meron naman tayong nasa tabing patuka. Bato tayo ng konti para lang lumabas sila. O ayun, o, lumabas. Ayan sila. Ayun, o. Magandang ibon. Grabe. Kumbaga, ito yung mga umano, sumalubong sa headwind right shoulder. Kumbaga, tatamaan talaga yung ano nila, yung right shoulder nila. Grabe. Pipilitin nilang makauwi talaga. Tapos yung mga ano talaga, yung tawag dito, di na kinaya, yung mga dumapo na, sila yung ano, tawag dito, nahirapan talagang ano, sumabay sa headwind. Pero yung nag first drop, magagaling na ibon din dahil sinalubong talaga nila yung headwind. The right shoulder, kumbaga parang wala lang sa kanila, sanay na sanay sila. Diba? And then, kasi ano eh, para sa akin kapag ka puro tailwind tayo, may speed yung ibon. Makikita natin yung speed ng ibon, real good. Kumbaga, aabutin sila ng mga 1500, 1600, 1700. Kaya kong gawin yun eh. Dahil magbe-base lang ako sa ano, sa hangin. Sobrang napakadali lang gawin yung mga ganong speed. Pero hindi mo masasabi yung talino ng ibon dahil nandun yung mga followers. Para sa akin ha, nandun yung mga followers na ibon. So pagdating talaga ng race, headwind malayo na, doon mo talaga ano eh, tawag dito, makikita yung ibon mo na wala na, parang gano'n. Pero kung ano, headwind talaga, yung talagang gustong-gusto kong race. Kumbaga, mapapansin nyo sa mga one loop race, kapag hard race, makikita at makikita nyo yung ano natin, yung dugong bughaw at saka yung maharlika natin sa front page. Hindi man siya mag-first, makikita nyo siya sa front page. Yan. Marami na tayong nasubukang ibon na gano'n, I mean na one loop race. Na hard race. I mean, na hindi natin masabing hard race. Kumbaga headwind eh. Kumbaga patibayan talaga ng ibon. Makikita at makikita nyo mga tol. Ayan. Nasa ano, nasa history ng one loop race, makikita nyo. Ayun lang ano ko, yung basehan ko lang. Lang. <laughs> Hindi ko naman sinasabi na nasa tama ako at nasa mali ako. Kumbaga, pero kung meron kayong suggestion na pwede nyo sabihin sa akin, comment lang kayo sa baba mga tol, dahil una sa lahat, gusto ko rin malaman yung mga opinion ng bawat isang, ano, tawag dito, mga bawat isang breeders. Tama ba yung ginawa ko o mali? I think ang kulang na lang natin is 13 birds na lang yung kulang natin. Ayan.
So, ano pa rin, magandang amount pa rin dahil ano, tawag dito, nasa parang ilang percent ba yun? Parang 1%, parang ganyan. Kung, kasi nagbitaw tayo ng ano, 165. Ang nakauwi, 162. Kaya sabihin natin 150 kasi yung dalawa doon missing yun eh. So 150. So nawala tayo ng ano pala, ng 15. Ang dami-dami rin pala ha. Yan. Pero possible na uuwi pa yung the next day. Yan, sobrang napalayo na sila. Palagay ko na ano na sila eh. Na tumawid na sila ng dagat. Yan. Tumawid na ng dagat yung mga ibon na yon. Kaya matibay yung kung makakauwi pa yun. Dito tayo magpatuka. Diyan kayo magrambulan, no? <laughs> Gandang ibon, oh. Easy lang. Easy. Diba? Healthy, healthy bird. Grabe. Headwind. <laughs> Isa sa mga favorite kong ano, favorite kong race. Mga headwind dahil ano talaga eh, pigaan ng utak para sa akin. Yan. Kaya kung meron kang pauwi, grabe. Ano ako sa'yo, saludo. Napakagaling na ibon. Yan. So good luck sa activation natin. Pahinga sila Monday. Today is Monday. And then Tuesday, magpapaligo tayo Tuesday tapos low fly. I mean, low fly muna, tapos paligo. Tapos Wednesday magtutos tayo. Siguro ang toss natin na 40 to 50, 40 or 51 miles. Tapos Friday, magano tayo, magsa 71 miles tayo ng Friday. Tapos Sunday, ano tayo, tag dito, activation tayo. Or ano, tag dito, first day tayo magsa 71 miles para Saturday, ano tayo, basketing. So, ang target ko kasi, ano, Friday, Saturday, Sunday, pero mas maganda yung weather ng Sunday kasi Friday, basketing sa ano namin, sa club namin, tapos race ng Sabado. So, ayoko naman sila isabay sa race ng club namin dahil ano nga, tawag dito, baka magkarambulan sila sa ano, tawag dito, sa ere. Kasi 200 miles po. So, pwede silang magkasalubong sa ere kung magkataon. Ganda patuka nila, oh. Versele-Laga. Versele-Laga. Ano na lang yan, hindi na tayo nagpapakain. Kumbaga nag-ano na lang tayo. Masid-masid. Yan, masid-masid lang. Yan. Masid-masid. Grabe, oh. Tawagin ko na nga lahat. Come, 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 come. Yan, lumabas na sila lahat. Lumabas na yung mga bata natin. And then, congrats nga pala sa atin mga tol. May poknat yung isang puti, oh, mukhang So yun nga, bali, pinatay ng ibon natin yung ano, yung camera eh. <laughs> Yung kulit. <laughs> Ang ganda ng katawan nila, oh. Busog yan! <laughs> Tara.
Pinatay ang camera. You know? Pogi. Model, model lang, model, model. Model, model lang. You know? Mga ibon natin. <laughs> Grabe, napakaganda. Yan. Oh, dito naman, dito naman. Yung mga papasok. Ayan. Okay, so nawala na tayo sa kwento. <laughs> Ayan. So, yun na nga. Bali, congratulations sa mga lumipad kahapon. Grabe yun. Napaka ano nun, tawag dito, napakagandang race nun para sa akin. Depende na lang sa mga breeders kung anong gusto nilang race. Meron kasi mga speedbird na amin na mas gusto nila yung mga matataas na ano, na tawag dito, na race, na speed. Like 1600, 1700, yan. Okay din yung mga ganong race, pero di mo masasabing race. Para sa akin ha, hindi mo masasabing race dahil mabilis. Kumbaga, sumabay sila sa agos ng hangin. Yan lang yung para sa akin ha. Ayokong sabihin yung napakaano ko. <laughs> Kumbaga, ayoko sabihin na madami ako nalalaman. Yun lang ay gusto kong ipamahagi. <laughs> Yan. Na itong mga to, itong mga nandito, grabe, malulupit tong mga ibon na to. Yan. Oh. Ano yun? Gulat naman ako doon. Para sa akin ha, malulupit tong mga nandito. Dahil, ano, tawag dito, dahil sumabay na sila sa headwind. First time nila eh, kasi kadalasan <laughs> training ko sila sa mga ano talaga, yung mga pabor sa atin. Merong maka right shoulder pero hindi headwind. Yan. Yun, nakarana sila lahat pero yun, grabe, tibay, no? Nagano pa rin talaga sila, no? Pag dito, pakitang gilas sila, no? Yan ang mga ibon, mga gwapo. Ayan. Ayan, oh, makikita nyo. Soon, tatanggalin ko na pala yung ano, yung mga clip ring ng mga to. Yan, para, tawag dito, wala na kayong palatandaan. Kaya ko lang ginawa yun dahil magta-training-training tayo tapos ganito. Ayan. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Mga ibon dito, all goods.
Yung mga na-late umuwi dapat pala, sinaraan. Ito yung iniwan kong empty. Yan. Yung mga ibon natin. Oh, ayan. What's up, what's up? So, baka madaanan yung ibon nyo. Tara. Yung mga kulang pa tayo ng ano eh, ilang piraso. Possible na baka umuwi pa sila. Baka sobra silang napalayo na. Dahil sigurado kung ano mo, inutos na nila yung patuka. Oh. Tingnan ko nga. Hoy. May patuka natin ngayon, oh. Mahilig sila ngayon sa green pellets. Yan. Kaya yung mga drop nila ay parang may pagka-green ng konti. Yan. Ito mga ibon. Yan. Ayan, oh. Ano, kamusta? Ah, kamusta mga bata? <laughs> Yan, bigay tayo ng honey. Oh. Honey band. What's up? Meron tayong honey. Honey, honey. Yan, mga pula. So, good luck. Dahil huwag nyo kalimutan yung mga ano ah, yung, okay, sa mga nagtatanong, activation fee natin is $250. And then sa red color naman is 300. Then yung $50 doon is mapupunta sa red race. Sa ano, tag dito sa special race natin. Kakaltas natin yung ano doon, yung 50. Tapos yung 250 is mapupunta sa main ano, main pot natin. Yan, ito yung mga ibon natin, mga tol. Yan. Grabe ang gaganda. Mga ano, ito. Grabe kung ano, kung final race yung nangyari tapos yung dalawang pula yung nandun, di ba? Yung pula na yun, dalawa yung trophy makukuha niya. Makukuha niya yung sa red race, yung special race natin sa red. Tapos yung sa main race, kuha niya yung trophy, grabe. Yan. Ito lang yung ibon, oh. Yan. Tibay mo ah. Ito, second day. Yan. So magkakaalaman na. <clears throat> Ito na. Grabe. Alright. So yun na nga mga kaburo ko to. In-update ko lang kayo rito. Yan. Ginawa natin ngayon is uy, tapon na yung ano natin. Tawag dito. Tapon na yung ating patuka. Ayun oh. Wala kayo dyan. Ayan. Alright. So dito na tayo sa labas. Mga ibon natin oh. Okay, so yun na nga, bali baka di ko na pala ito gamitin. Kasi lalagay ko na sila sa likod ng truck natin. Kukuha tayo ng ano dyan, ng tatlo. Kasi yung malalaki naman yan, umabot naman siya ng 50. 50. I mean, 50 plus to eh. Tapos ito 50 plus. Pero gagawin natin, lalagay lang natin na 50-50. Tapos yung maliit, ganun din. So, yeah. Kasi nasa ano na tayo, nasa 150. So, sakto lang sila, tatlong crate. Patong-patong para di sila masyadong ano, Hindi sila masyadong tag dito, maluwag. Sobrang luwag kasi pagka ayan pa rin gagamitin natin. Kasi limang crate yan, magkakasunod. So ibabalik ko na yung pintuan nun para lalagay natin sa likod ng truck natin. And then more easy sa akin dahil di na ako magdadrive ng sobrang bagal. <laughs> Dahil nga ano tag dito, ano tag dito, hindi na sobrang bagal. <laughs> Kasi may trailer tayo eh. Alright, so ire-ready ko na lang yan for next year. So ayun na nga mga kaburo ko to, bali siguro hanggang dito na lang muna yung mga tuloy. Yung video natin, ayan. Maraming maraming salamat. Ito yung update natin for today. Yan mga tol. So di sila lumipad today. Relax lang sila. Kumbaga ano lang sila ngayon, kalmado lang. And then bukas magpapalow fly tayo pag pagkalawang or depende kung itos natin sila ng short distance. Pero hindi, may mga na late na umuwi today. So low fly then ligo. Yan ang magiging ano natin. Low fly sila umaga. Yan, tapos after lunch, kapag ka nandito yung mga ibon, kompleto na sila, is magano tayo, papaligo tayo. Para yung stress sa katawan nila is lumabas. Yun yung ano natin ha, yung target natin. Alright, so yun na nga mga tol. Bali, hanggang dito na lang muna yung video natin. Yan, malapit na. Ano na, tawag dito, matira matibay na. And then maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Siyempre, shoutout kay ano, kay ano natin, tawag dito, ha, nakalimutan ko lang. <laughs> Kay Clay. Yan. Yun, shoutout kay Utol Clay natin at kay MC Colon. Let's go! Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out. Let's go.